Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po si Don Michael, ang Jeepney Driver na shoot lover na laging maglilingkod at magbibigay sa inyo ng mga detalye sa ating mga balingbing na mga kandidato. At bago ang lahat, humihingi po ako ng suporta sa lahat ng Pilipino makapanood. Pwede niyo pong i-like o i-share o ma-subscribe si Don Michael sa Facebook at sa ating YouTube channel. Sa lahat ng Pilipinong makapanood. Magandang hapon po, Pilipinas. Ah, talagang sa pagkakataon nga ano, no, uh, akin po lamang na ipapabatid dyan sa isang vlogger, ano, na kung ikaw ay magkapagsalita sa ating kababayang si Willie Revillame at bakit sasabihin mong siya ay balingbing, ay ngayon pa lang naman siya tatakbo bilang isang senador. Maraming mga balingbing dyan na mga senador na sana ay yun ang iyong batikusin dito sa isang vlogger na ito. Itong isang vlogger na ito, no, kung talagang makapagsalita na bumatikos kay Willie Revillame, akala mo talagang kilalang kilala niya na si Willie Revillame. Sana itong vlogger na ito, no, talagang si Rea- Reaction T V na vlogger, ano, sana wag mo naman husgahan si paring Will, ano, kung talagang uh, ikaw ay Duterte, uh, suportahan mo na lang ang Duterte, no, uh, wag mo nang pakialaman kung ano ang um, damdamin, kung ano ang kanyang gagawin sa buhay niya, no. Na itong si Willie ay iyong husgahan, isang balingbing. Maraming mga politiko dyan na balingbing na sana ibatikusin mo. Kagaya niyan, ika nga napanood ko na tinira mo si Manny Pacquiao. Ayan talagang dapat na iyong batikusin. Hindi mo dapat batikusin si Willie Revillame dahil siya ay ngayon pa lang tatakbo bilang isang senador at wala siyang uh, team, wala siyang uh, uh, pinapanigan sa bawat uh, kandidato sa dalawang panig, ano, na itong uh, tumatakbong pamahalaan at nakalipas na pamahalaan. Siya ay talagang tatakbo na wala siyang dadalhin kundi ang kanyang sarili lamang, na sana ay wag mong husgan itong si paring Willie Revillame na masakit yung mga binitawan mong salita, na sana ay tignan mo muna ang iyong sarili, ano, bago mo batikusin si Willie Revillame na sa ngayon pa lamang tatakbo. Maraming mga politiko diyan, ika nga napanood ko, uh, si Manny Pacquiao na talagang ayan ang dapat mong batikusin, na talagang yan ay tunay na balimbing. At hindi lang yan, marami pang mga kandidato, no, na talagang uh, bakit ngayon nagsiksikan dito kay B B M na talagang napakabait ni B B M sa talagang lahat ng mga kalaban na ika nga itumira sa kanya na mga politiko. Kaya yan ang dapat mong tirahin at marami pang iba, huwag mong tirahin si paring Will dahil kung ikaw ay Duterte, ako naman ay B B M, ano, na bilang isang uh, uh, mamahayag o bilang isang damdamin o bilang isang Pilipino may damdamin na nasasaktan, mag-Duterte ka at ako naman ay B B M. Kung gusto mong maraming tokang, doon ka kay Duterte at dito naman ako kay B B M na tamang kulong at tamang hustisya para sa nakakaraming mga Pilipino. Oh. Kaya sa lahat ng mga Pilipino makapanood, ito nga sinasabi ko, yung team uh, Tokhang ay huwag niyang iboto at huwag na ibalik dyan sa Senado. Ang iboto mo, yung team kulong na may hustisya at mayroong pagmamahal sa bayan at sa ating mamamayang Pilipino na nakaraan ay talagang sila ay nasa gipit o kadiliman ng tokhang na sana ay ngayon sila ay makabangon at malimutan sa alaala ng bawat Pilipino na isang pamahalaan ay bakit mayroong uh, patayan. Ito ba ay batas? Kaya nga sabi ko nga sa lahat ng mambabatas dyan sa Senado o Kongreso, batas ba ang tokhangin ang bawat Pilipino kung ito man ay pag, may pagkakasala na sana ay may hustisya. Kaya panahon na, suportahan natin ang ating presidente, ang ating kasalukuyang pamahalaan na sana ay lahat ng Pilipino ay sumuporta sa walang tokhang doon sa patas at tamang hustisya para sa mga maliliit o malaking Pilipino. Yan ang presidente na wala pa tayong kasi uh, presidente na makakagawa. Ito ang kasaysayan ni B B M na siya ay tinira at ngayon sa kanya nagdidikdikan o sa kanila uh, sumisiksik sa kanyang pamahalaan na gaano man kasakit ang dinanas o narinig niya dito sa mga hinayupak ng mga kandidatong balimbing na ito ay naandyan sumiksik kay B B M. Napakabuti mo, B B M, at sana sa lahat ng vlogger na makita ninyo ang tunay ng balimbing. Huwag mong tirahin si Willie Revillame dahil siya ay ngayon palang tatakbo bilang isang senador. At husgahan mo na ang iyong sarili. Huwag si Willie Revillame dahil meron siyang tamang pag-iisip at tamang prinsipyo para sa taong bayan. At ako'y nasasaktan, bakit sabihan mo siya ng balingbing o ika nga ay talagang walang isang salita? Sana ay tignan mo ang iyong sarili. Kaya sa lahat ng mga Pilipino, itong ma- ipapayo ko sa inyong lahat. Dito na tayo at tunay na hustisya, tunay na pamahalaan, at tunay na serbisyo para sa maraming Pilipino, maliit ka man o malaki, serbisyong totoo para sa maraming mga Pilipino. Tamang daan, tamang serbisyo, tamang pagmamahal, at tamang daan na hindi maliligaw ang batas ng gobyerno para sa kabutihan at sa nakakaraming mga Pilipino. Mayroon lang po akong inihiling sa inyo sa lahat ng mga Pilipino makapanood. Uh, sana huwag po natin kalimutan ang ating mga line-up na senador na ito ay si Bernard Abalos at itong si Bong Revilla, Camille Villar at saka si Francisco uh, Tolentino na ito ay talagang ating uh, susuportahan na talagang sila ay nakikita po natin ang tunay na serbisyo. Itong si Bin Tulfo, Live Bitag, At yung si Erwin Tulfo, tsaka si Imee Marcos, at si Willie Revillame, at Tito Sen Sotto, at saka si Ping Lacson, Pia Cayetano, at itong si Marcoleta na alam natin na ito ay talagang malalim ang pinagdaanan at alam ang batas na kanilang ginagalawan, at ito ang dapat suportahan ng nakakaraming Pilipino para sa ating bansang Pilipinas na sila ay talagang magsiservisyo para sa mga tunay na Pilipino. Itong si Willie Revillame, sabi ng Pilipino, ito ay wala pa karanasan sa politika pero ito ay may karanasan na para sa serbisyo ng ating mga kababayang Pilipino saan man sulok ng mundo. Ito ay nakakatulong para sa ating mahihirap na talagang kailangan po natin itong si Willie Revillame at itong si Ben Tulfo, Live Bitag at si Erwin Tulfo na kailangan sana ay maibalik o mailagay natin dyan sa tamang Senado at tamang batas at tamang serbisyo ang kanilang gagawin para sa nakakaraming mga Pilipino. Sana itong vlogger na ito, no, uh, nabanggit ko, uh, Reaction T V, no, sana ay huwag mo nang batikusin uh, si Paring Will dahil siya ay tunay na Pilipino at naglilingkod sa ating uh, mamamayang Pilipino. Hindi pa man siya senador. Sabi niya nga ay magbibigay siya ng one hundred million sa mga uh, ospital, ospital ng ating pamahalaan para makatulong sa ating maliliit na mga kababayang Pilipino. Kaya ikaw, dakdak ka ng dakdak dyan, di mo alam kung ano ang iyong mga sinasabi. Si Willie Revillame ay hindi pa uh, senador, hindi pa siya tinatawag na mm, politiko. Pero marami na siyang karanasan para makatulong sa ating mga kababayang mga Pilipino. Kaya Luzon, Visayas at Mindanao, Willie Revillame at dyan kay Ben Tulfo Bitag, Erwin Tulfo, na sana ay bigyan niyo ng pagkakataon para maipakita niya nila ang kanilang serbisyong totoo para sa nakakaraming mga Pilipino. Kaya bato-bato sa langit, saan man sulok ng bansang Pilipinas, Team uh, B B M, Team Marcos, Don Michael na talagang kailangan serbisyong totoo, serbisyong patas at walang tukhang na magaganap sa iba't ibang lalawigan ng ating bansang Pilipinas. Kung hindi katahimikan at katarungan, kung sino ang may sala, dapat ikulong at hindi dapat itukhang. Nagkasala ka man, may hustisya at ikaw ay hahatulan doon sa uh, katarungan o ika nga'y hustisya. Dadaan ka sa hustisya, hindi ka dadaan sa dulo ng bala. Kaya yan tandaan, ang pamahalaan ay para sa mga Pilipino. Kanino ka, Team Tokhang o Team Kulong? Uh, ito na po ang batayan, ito na ang inyong pagkakataon para mabigyan ng katarungan dyan sa ating mga kababayan na natukhang ang kanilang mga pamilya. Ibubuto mo ba ang mayroong kaugnayan sa Team Tokhang? Ito na ang pagkakataon sa lahat ng pamilyang natukhang. Iboto ang tama at Iboto ang tunay na serbisyo na hindi tayo kailangan malinlang at maisahan ng mga hayupak na ito, ng mga timtukhang na pinatay ang ating mga kababayang mga Pilipino walang hustisya hanggang ngayon, at lalong naghirap ang karamihang mga Pilipino nang dahil sa drugang pinapatakbo na nagkamali ang nakaraang uh, pamahalaan. Itong drugang ito ay sanhi lamang ng kani-kanilang uh, kaipalabas na ang nagpapatakbo ay naandyan din naman pala sa pamahalaan, mga kapulisan na walang hiya at naliligaw ng landas. Ika nga ay naisahan ang ating mamamayang Pilipino. Kaya tandaan sa darating na Mayo, serbisyo at tamang pagboto sa iyong damdamin at sa tamang hustisya at sa tamang pamahalaan, doon ka na lumagay. At ito po lamang ang maipapayo ni Don Michael sa lahat ng Pilipino na, na biktima ng maling tokhang at maling uh, batas, maling walang, ika nga ay walang batas, walang katarungan at walang hustisya na tunay sa ating pamahalaan sa nakaraang pamahalaan. Ito ang pamahalaan na kasalukuyan na tumatakbo ang dapat natin suportahan. Ito ay pamahalaan ng batas ay para sa mga tunay na Pilipino at mayaman ka man o ika nga ay mahirap, pero may hustisya at walang tokhang at mapayapa at tahimik ang dalangin ng pamahalaan sa kasalukuyan. Ito po muli si Don Michael, ang jeepney driver na nagsasabi sa inyo at hindi ako magsasawa na magsabing iboto mo ang walang tokhang. Iboto mo may puso at tamang pamahalaan, tamang landas at tamang serbisyo para sa mga nakakaraming mga Pilipino. Don Michael po, para sa Pilipino.